Magandang araw pong muli sa inyo lahat mga guys, mga farmers, at welcome back po ulit sa ating channel. Sa video ito, kung mapapansin po ninyo, nandito po tayo sa ating tanim na sitaw. Yan po, nasa may gawing likuran ko po. At kung mapapansin po ninyo ay medyo malalago na rin po siya. At nalagyan na rin po natin ng balag. Yan po. At kung paano po natin nilagay yung ating pong balag, ay ipakikita ko po sa inyo mga guys, mga farmers, kung paano natin na nilagyan po siya ng balag para doon nga po umakyat ang ating pong tanim na sitaw. Ayan po mga guys, mga farmers, ang ating pong tanim na sitaw. Malalago-lago na rin po sila. Ayan po. At nalagyan na rin po natin ng balag. Yan po ang ating pong inilagay na balag. Yan po nga mga poste at yung mga alambre po na inilagay po natin sa itaas. At may inilagay din po tayong leteng. Ito nga po ating inilagay na leteng. Ayan po, hanggang doon po yung nilagyan po natin ng leteng. Hanggang doon po sa dulo. Ayan po. Kung mapapansin po yung kulay blue. Yan po yung leteng na inilagay po natin. Yan po ay nakatali po dito sa may gawing itaas. Dito po sa may alambre. Tapos nakatali rin po doon sa may gawing ibaba. Naglagay din po tayo ng leteng na horizontal, yan po. At ganoon din po, naglagay din po tayo ng pa-vertical para diyan nga po aakyat yung ating tanim na sitaw. Yan po. Yan po ang ating tanim na sitaw. Yan po, kung paano po natin inilagay yung ating pong balag ay ipakikita ko po sa inyo mga guys, mga farmers.
Yan po, ganyan lang po ang ating pong gagawin pagbabalag. Itong leteng, hahatakan lang po natin papunta ro sa dulo.
At ngayon naman po ay maglalagay po tayo ng letting na pa-vertical mga guys. Yan po. Itatali po natin dito, tapos itatali rin po natin sa baba. Para dito po aakyat yung ating pong tanim na sitaw dito sa letting. Yan po. Ganito lang po yung gagawin natin. Itali po natin ganyan. Po. Tapos pagdating po dito sa baba ay puputulin po natin. Yan po. Tapos itatali naman po natin dito sa ating inilagay na letting na pa horizontal. Yan po. Yan, tatali po natin dito sa baba na atin pong inilagay din na letting. Yan po, itatali po natin. Para dito nga po aakyat yung atin pong tanim na sitaw. Yan, lipat po tayo rito sa kabila. Ito lang po, ganyan po. Yan. Tapos hatak po baba. Puputulin po natin. Yan, kailangan may gunting po tayo. Tulad po nito.